Tsika ng aming source, nung dumalo raw sa isang event sina Barbie Forteza at David Licauco ay hindi sila magkatabi kahit magkasama sa iisang dressing room. At hindi rin daw nag-uusap ang magka-love team. True kaya ito? At kapag may nagpapapicture raw sa dalawa ay hindi na umaakbay si David kay Barbie unlike before. Pansin ng aming source, mukhang naiilang na si David kay Barbie. Well, posible nga sigurong naiilang na ang una sa huli. Napabalita na kasi na kumpirmadong may relasyon na sina Barbie at Jameson. Actually, malabo na rin na magpakita pa sila ng sweetness sa isa't isa dahil wala na namang maniniwala, taken na kasi si Barbie. Ano ang sa inyo sa balitang ito?